Talumpati hinggil sa mga programang pagsasaka ang gustong marinig ng ilang kababayan natin sa Laoag City sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ngayong araw. Gusto raw nilang malaman ang iba pang plano ng Pangulo sa kanilang mga magsasaka. Si Janice Dennis sa detalye live.
Magandang umaga, Audrey. Excited na ang mga res- residente dito sa Ilocos Norte sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Dito sa Laoag City Auditorium, may public viewing para sa mga residente na gustong manood ng SONA. Nga ng mga kababayan ni President Ferdinand R. Marcos Junior ang kanyang ikatlong State of the Nation Address ngayong araw. Anila, gusto nilang marinig sa presidente ang naging programa at proyekto ng kanyang administrasyon at ang mga programa pang nais niyang ipatupad para sa ikauunlad ng mga mamamayan. Tulad ni Tatay Ireneo Saladino na sampung taon nang nagsasaka sa Bacarra, Ilocos Norte. Hiling na sana'y mapababa ang presyo ng abono. Anya, dalawang beses kasing naglalagay ng pataba sa kanilang pananim, kung kaya't lugi sila dahil sa mataas na presyo nito.
Medyo marigatan met basit ti tagtaltalon. Maipanggep iti abono, hala nga dayjay abono ma'am. Dagiti tandan, dagiti agraep, kuno pagtrabahoem ket nakangingina met ta sumursurot met iti uh, pagkuan iti labor.
Hiling pa na tignan ni Pangulong Marcos ang sitwasyon ng mga magsasaka para mapunan ang kanilang pangangailangan.
Ti kapi, kapintasan ko mga remedyo na po Presidente ma'am ket ko kita na ti sasaden dagiti agtaltalon ket no anya iti kurang dagiti agtaltalon no, no dapat maited kadakuada nga agserbi ma'am isu kumatited ni Apo Presidente.
Hiling naman ni Tatay Moses Kalangan ang karagdagang farm-to-market road at maayos na irigasyon sa kanilang sakahan.
Ito ma'am, medyo narigat, marigatan kami nga giruar ti produkto mino kastoy nga agtudtudo ma'am. Kalay tatta nga panahon ma'am, adda digijay partes ti dalan nga aglutlot. Isu ko ma'am ti kayat mi nga mapasayat ma'am.
Samantala, ang mga manggagawa naman tulad ni Tatay Andres, hiling naman na maitaas ang kanyang sweldo. eight hundred kada araw ang sahod niya bilang isang plumber at electrician. Anya, kulang pa ito sa kanilang araw-araw na gastusin at pagpapaaral sa kanyang kolehiyong anak.
Hirap na hirap ang ano, kung di na ako kumayod, wala na po. Kasi sa akin lang umaasang mag-ina ko.
Si Lola Felicitas naman, hiling niya na mabigyan ng libreng gamot ang mga katulad na senior citizens. Hindi kasi siya kabilang sa mga tumatanggap ng buwanang social pension.
No kumama ipaay na detay kunak nga uray isu kumama la ti ur-uray mi detay Maited nga kasla ka dadduma, ma'am, nga pensyon. Nga uray basit lang no ko kuma adda.
Inaasahan ng mga residente dito sa Ilocos Sur na magagawa ng paraan ni Pangulong Marcos Junior ang lahat ng mga iba't ibang hamong hinaharap ng bansa. Mula dito sa Laoag, Ilocos Norte, ako si Janice Dennis ng P T V Cordillera para sa SONA twenty twenty-four sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Janice Dennis.